Ayan guys, mga kasama namin. Kita pa palang Mount Matutum dito. Hindi lang ma puno ng fog. Ayun oh. So nasa Glan, Sarangani kami ngayon. Dito sa Jovandale Beach Resort sa Barangay Taluya, Glan. Ayan. So medyo creepy. Ayan. Medyo malalim na. Dito mababaw pa dito banda. May mga bangka rin na pwede mong arkilahin. Magbayad ka lang. Ang bilis mo nakaabot dyan, pre. <laughs> Ang bilis mo nakaabot dyan ba? Dito ka pa kanina. Shout out, guys. Doon sa kabilang ibayo yon ang Sarangani province pa rin yan. Pero Maasim, Kiamba, at Maitum, Sarangani province ang sakop niyan. Tsaka Gensan. So paikot yan dito. Mula doon paikot. Dito naman sa kabila, Alabel, Malapatan, saka Glan, Marcos. Ayan. So ayan ang mga provinces ng Sarangani. Thank you guys for watching. Shout out to all. Good morning.